Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, pag-uusapan natin ang review po tungkol sa PesoBuffet. So isa itong request mula po sa ating followers dito po sa Usapang Loan at Online Lending. So pagbigyan po natin ang kanyang kahilingan na gawa natin ng review ang PesoBuffet. So, yan po ang itsura na nasa ating screen or sa monitor po ninyo. So, baka familiar kayo. Anyway, bago tayo magpatuloy, inaanyayahan ko muna ang lahat ng mga taga-subaybay na hanggang sa ngayon ay hindi pa nakapag-subscribe. Marami po kaming viewers sa aming mga videos pero hindi po nag-subscribe. So, baka naman po at this time ay mai-subscribe nyo na ang aming YouTube channel, and then huwag nyo pong kalimutan i-hit ang aming notification bell para palagi kayong updated sa mga bagong uploads namin. And then bukod dyan, inaanyayahan din namin kayo na samahan kami sa aming live streaming. Alas 6 po yan ng gabi. Halos every day po. Pero wala po kaming live during Thursday at saka Sunday. So, Huwebes at saka Linggo, wala po tayong live. So, kung kayo po ay biktima ng mga online lending app at gusto nyo pong makasama sa amin at magtanong din kayo ng live, so sasagutin ko at sasagutin din ng mga kaibigan natin na laging sumusuporta dahil po sila ay nakamove on na sa problema po nila sa mga online lending app at sa mga collectors. Anyway, balik tayo kay PesoBuffet. Si PesoBuffet ay kilalanin natin sa tatlong factors o tatlong paraan. So, ang tatlong factors na dapat i-consider natin sa isang online lending app bago natin sabihin na isa itong legit at highly recommended, dapat pumasa po siya sa tatlo. Una, dapat po ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat po siya ay hindi loan shark. Pangatlo, dapat po siya ay hindi nag-violate ng data privacy ng kanilang mga client or mga borrowers. So, dito muna tayo. Titingnan muna natin kung rehistrado ba sa Securities and Exchange Commission si PesoBuffet. So, dito sa kaniyang app, titingnan natin sa kaniyang description. Nakalagay niya dito na rehistrado sila. So under po sa Copperstone Lending Incorporated. Ito po yung ano niya, main lending company na nag-operate nitong PesoBuffet, si Copperstone Lending Incorporated. So may SEC registration po siya na 2021. So last year pa po ito. Bandang May po nag-grant yung registration nila. And then mayroon po silang Certificate of Authority na 3454. Kung mapapansin niyo po dito sa kanilang app, gaya ng ibang mga online lending, halos pare-pareho lang. O, halos pare-pareho lang ang nakasulat. Bukod sa default yung nakalagay, marami sa mga ganitong app ay alam nyo na. <laughs> Sa mga hindi pa alam, pag ganito po kasing nakalagay ay parang lahat ay misleading, hindi po totoo. So, pupunta tayo sa pangalawa. Dahil pasado po siya sa number 1, SEC registered si PesoBuffet, dito tayo sa pangalawa. Ang PesoBuffet ba ay hindi loan shark? Anong sagot ninyo? Sa mga nakaranas at mga ex-borrower or mga may existing loan sa PesoBuffet, anong masasabi niyo po? I-comment niyo po sa video na to, dyan po sa comment section kung ano po. Pero based po sa mga nagsumbong sa amin, si PesoBuffet ay isang loan shark. Ang laki-laki ng binabawas nilang processing fees. Ang laki din ng interest. So, example po, sa 5,000 na approved loan nyo po sa kanila, ang matatanggap nyo lang ay nasa 2,000 mahigit. Mayroon pa ngang halos kalahati talaga. Hindi pare-pareho. Mayroon ding 3,000 mahigit, pero mayroon halos kalahati. Based sa inyong experience kay PesoBuffet, magkano ang natanggap nyo sa inyong loan? Sa 2,000, 1,600 ang natanggap nyo? 400 ang nawala? Or mga nasa 1,400 na lang. 1,400 na lang ang natanggap ninyo, ang 600 ang nawala. So overall po, ang sabi ng mga nakaranas po at existing client, mga ex-client ni PesoBuffet, sila po are, si PesoBuffet po ay isang loan shark. So pag sinabing loan shark, hindi talaga makatao or hindi makatarungan yung binabawas nilang processing fees at yung pinapatong nilang interest. At dito naman sa kanilang description, ang nakalagay dito, pwede kayong umutang ng from 2,000 to 10,000 at payable within 180 days to 365 days, which is malaking kalokohan po yan. Hindi po totoo. Basta loan shark po, nasa 7 days ang loan term at saka 14 days. Bihira na po yung 30 days. Oo, bihira na lang po yun. Mostly talaga sa mga loan shark ay 7 days to 14 days. Dito ang nilagay nila, ang interest rate daw nila ay 10% per annum, 0% for new user. So, mga pangiinganyo nila para umutang kayo sa kanila, wala po silang interest for first user. Unang loan nyo po, pero doon yan babawi <laughs> sa pangalawa. Oh, wag kayong anong tawag dito? Wag niyong pasukin yung patibong nila. Oh, wag niyong i-grab yung patibong nila dahil pag i-grab niyo po yun, malaking problema po. Hindi po opportunity itong mga online lending app. Gaya ng palagi kong sinasabi, hindi po opportunity, kundi opportunity lang na magkakaroon ka ng sakit ng ulo at problema dahil ibaon ka pa nila sa utang. Oo, huwag kayong padadala dyan sa mga patibong ng mga online lending app. So, hindi po totoo yung mga nakalagay dito. And then, tingnan natin yung reviews nila. 4.5 po, medyo alanganin. Pasado kunuhay, pasado kunwari. Oo. Pero, marami po ang nagbibigay sila sa kanila ng negative ratings. Oo. Itong nagbigay ng first July 16. Karamihan kasi sa mga ano ngayon, sa mga may-ari ng app ay gumagamit ng mga fake or dummy na mga account para lang magbigay ng magandang rating sa kanilang app sa Play Store. At mapapansin niyo po dito, tinabunan nila yung last na nagbigay ng ratings ay 5 star. Oo. Magiging first kasi siya dito. Pero kung titingnan niyo po, succeeding ratings ay 1 star na. Oo, 1 star, 1 star, 1 star, 1 star, 1 star. Hindi na natin babasahin dahil maubos po ang oras natin. Imagine niyo po, 1 star, 1 star. Bakit 1 star? So kung maganda pa ang app nila, hindi yan magwa 1 star, di ba? Imagine niyo po, oh, nakailang 1 star na.
O, tapos mayroon na namang sumingit na maganda ang ratings. Ang iba din, ang ibang app din, ang ginagamit nila, mag-rate ka muna ng 5 star bago nila tanggapin or mag-undergo ng evaluation yung loan application ninyo. Pero hindi po yun assurance na ano na kayo, anong tawag dito, pasado na kayo. Yung iba, tinatamad nang bumalik sa kanilang pag-rate, kaya hindi na nila binawi yung 5 star nila. Pero kung imagine niyo po, majority po dito sa mga nagbibigay ng ratings ay 1 star. Paano nila nakuha yung 4.5 ratings? So kayo na po ang magbabasa bago po kayo magpatuloy, bago nyo po subukan kung sakaling gusto nyo talagang subukan dahil sa curiosity. So balikan niyo po ito at basahin ang kanilang mga sentimiento ng mga nag-apply ng loan sa PESOBuffet. Then, bagsak po siya sa pangalawa. Dito tayo sa pangatlo. Si PESOBuffet ba ay hindi nag-violate ng data privacy sa mga nag-apply sa kanila ng loan or mga client at borrowers nila? Ang sagot po ninyo, ano? Alam ko ang sagot po ninyo ay data violators po sila. Data privacy violators. Dahil ang dami pong naharas, ang dami pong tinatakot na mga client nila. Isa itong dahilan kung bakit ang dami pong nagko-comment tungkol po sa PESOBuffet sa iba't ibang video natin at nagreklamo po sila na isama si PESOBuffet sa aking review dahil po sila po ay nakakaranas ng hindi maganda. Tinatakot, pinapahiya pa sila sa lahat ng mga contacts nila. So, pag sinabing nag-violate ng data privacy, ang mga collectors nito, dahil si PESOBuffet ay gumagamit ng third-party collectors, so lahat ng mga contacts or mga numbers na nasa iyong phone book nung nag-apply po kayo hanggang oras ng bayaran ay makukuha nila at silang lahat ay makakatanggap ng text blast ng paninirang puri para sa inyo. Oo, babaliktarin po nila yan. So magmukha kang masama sa mga contacts mo. Yung mga contacts mo, sigurado na nandoon yung close friend mo, nandoon yung mga kapamilya mo, mga katrabaho ninyo. So mapapahiya talaga kayo. So yan po ang gagawin nila para po puwersahin kayong magbayad. Yun yung estilo ng mga lending collectors or mga OLA collectors. Kaya huwag kayong paloko sa 0% interest nila, first loan, dahil pag kayo po ay kumain sa pain nila o yung mga modus nila, sigurado po ang malaking problema na kakaharapin ninyo. So nasa huli ang pagsisisi lagi, kaya wag na nating antayin pa na magsisisi tayo sa bandang huli na. So habang maaga pa, kailangan po nating pigilan ang ating sarili na hindi po tayo or hindi natin sunggaban yung akala natin opportunity sa umpisa, pero hindi pala. Isang malaking dagok sa iyong buhay kapag kayo po ay nasa hindi magandang sitwasyon dahil po sa mga OLA na yan. Guys, manood po kayo ng aking live at magbasa po kayo ng mga iba't ibang comments sa aming mga videos. Malalaman nyo po na ang mga online lending app ay wala talagang naitulong sa mga problema natin, lalo na sa finances or sa mga financial problem natin. Kundi dumagdag pa ito at mas lalo pang pinapagapang tayo sa kahirapan dahil po sa hindi makataong interes at yung pag-violate po nila ng data privacy. So, sa tatlong factors, isa lang po pumasa ang pagiging rehistrado or registered sa Securities and Exchange Commission. Pero sa pagiging loan shark, loan shark po si PesoBuffet. So X na siya sa number 2. Number 3 po, nag-violate po siya sa ating data privacy. So X din po siya sa number 3. So hindi ibig sabihin na pasado sa number 1 ay pwede na nating sunggaban o pwede na natin silang itangkilikin. Hindi po ganyan. So overall po, hindi po namin rekomendado si PesoBuffet dito po sa aming YouTube channel para po inyong hiraman. So malaki po ang kaguluhan ang maihahatid nito kapag kayo po ay magpaloko ng kanilang mga ads or sa mga ratings na makikita nyo po. Basahin nyo pong mabuti ang kanilang mga reviews mula po sa mga ex-borrowers nila para hindi po kayo maluko at hindi kayo magsisisi sa huli. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga may karanasan po sa PesoBuffet, please i-comment nyo po sa video na to para po ma-aware din ang ating mga kababayan, ang ating mga kaibigan at followers dito po sa aming YouTube channel, ang Usapang Loan at Online Lending. So, kung kayo din po ay mayroong gustong i-review namin na online lending app, paki-comment na lang din po sa video na to or sa kahit saan mang video namin. Sigurado pong mababasa namin ito. Shoutout po sa lahat ng mga members ko sa walang sawang suporta at sa pag-renew ng inyong membership. Maraming salamat. More blessings po sa inyong lahat. Sa aking mga followers, sa aking mga supporters sa live, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyong lahat. Hanggang sa muli, paalam.